Dami, grabing ano, bakas ng alimango nandito sa ano. Sana nandito. Lang, tanggalin muna natin to. What's up mga kalakas, magandang araw sa inyo. Uh, ngayon ay manghuhuli tayo ng alimango at ito, may hinahanap kami. Yan, bakas ng alimango yun oh. Dito sa putikan. Dito, dito sa sasahan. At uh, nakita namin na, nakita na namin yung yung butas ng alimango. Tara, nandito. Tingnan natin kung malaki na to. Ito yung butas niya nandun. Yan yung mga bakas niya papunta doon sa butas.
Yun mga kalakas, yung butas ng ano, alimango.
So mga kalakas, ako nga pala si C J at ang cameraman natin si Ronald. Yan. At uh, tingnan natin kung tingnan natin kung nandyan sa loob ngayon yung alimango. Baka mamaya eh, wala dito. Tingnan natin. <laughs> Ayan. Dami, grabing ano, bakas ng alimango nandito sa ano. Sana nandito. Lang, tanggalin muna natin to. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, uh, hinahanap lang talaga namin yung mga alimango dito sa ano, sa sasahan o bakawan. At uh, wala kaming sariling ano, yung fish pond na pinag-aalagaan ng alimango. Kaya pahirapan kami makahanap ng alimango dito. Ayan mga kalakas, nandito lang pala sa ibabaw oh. Ang babaw lang pala. Mukhang di pa siya malaki ah. Pero pwede na rin to. Yan, ang babaw lang pala. Yan.
Yun mga kalakas, oh.
Hawakan natin.
Medyo unti, maliit pa siya.
Kala ko malaki na.
Yung sipit niya, oh.
Okay.
Yung mga bakas niya kanina. Mga inaapakan. Saka yung alimango.
Yan. Ano bang ano? Yung isa lang.
Grabe mga kalakas oh.
Nandito ka lang pala.
Ang laki.
Ang laki, ang laki. Pwede na rin mga kalakas. Yan, tingnan natin. Okay, mano siya.
Makakain na siya mga kalakas.
Yan. Hanap tayo ng pantali. Yung nipa. Yung ano pa. Yung hindi matigas.
Tsaka tatalin na namin mga kalakas para di siya manipit. Hindi na yung mga bakas niya. Oh. Sobrang dami talaga dito. So dito kami sa ano, Lipaan. Malapit lang sa ano, ilog. Kaya ito yung ano namin panali.
Ito yung panali namin. Yung bagong usbong ng ano ng nipa. Walang ang tawag dito.
Tsaka ito yung nahuli namin.
Kailangan natin palambutin to. Kasi matigas siya. Mababali lang ito pag di natin ito. Tigas nga.
Kailangan ano, magaling nagtatali dito kasi maninipit.
Ganito, inaapakan namin dito yung ano niya, yung bahay-bahayan, bahay-bahayan.
Para ano di siya makagalaw.
Delikado to pag nakaipit. Baka maputol yung dari- daliri mo. Lakas pa naman.
Siguro ko nasa ano na to, four gramos mga kalakas. Sarap yung pang-ulam. Ginataan. Mga kalakas baka ano. Gusto nyo bumili, P M lang kayo sa amin. Facebook page.
Yan. Pwede na ito.
Sarap pa ng gata gataan. Malilimutan mo yung mga utang mo pag natikman mo yung ginataan ng mga lalaking alimango.
Hugasan natin. Kung walang tubig dito ah. Wala, walang tubig.